Ngayong araw ay kakain tayo sa famous street food sa Siargao na nagkakaroon ng nakakatakam na grilled balot, lechon, kwek-kwek at marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na ako at tayo'y mag-food trip na. So nandito tayo ngayon sa Catangnan Bridge or mas kilala bilang Afam Bridge. Bakit? Kasi lahat ng mga foreigners na dumadayo sa Siargao ay dito pumupunta. At hindi lang basta sikat ang bridge na to dahil sa magagandang tanawin, kung hindi dahil sa food stalls na masarap kainan. Ano-ano yung mga yon? Samahan niyo ako dahil i-check natin yon at titikman isa-isa. Let's go! So ayan guys, nakikita niyo yung mga umbrella, iba't ibang kulay. Ibig sabihin niyan, bawat umbrella niyan, ibang putahe, ibang klaseng pagkain ang sinaserve nila. Kaya isa-isahin natin yan simula sa una hanggang sa dulo. Samahan niyo ako. Dito tayo sa una, Mexicanos by Mira's Kitchen.
Ayan.
Magkano po isang Mexicano?
Mahal yun! Mexicano yun. Dapat Mexican food.
Eh,
Pili ka lang, sir. Burrito, one fifty. Taco burger, one fifty. Quesadilla, one hundred.
ito yung burrito burger nila. Yan para siyang...
Burger.
Hindi siya parang burger, para sa shawarma. So I have one po nito.
Okay, take it, sir.
Kayo po ba si Mexicano?
Ako po si Mira.
Sino si Mexicano?
Ah, ito, si Mexicano.
Mexicano.
Ah, hi.
Oo.
Oh, oh, the Mexicano!
No, we have Mexican, Chicano, yeah.
So, Mexicano by Mira's Kitchen. Ang init bagong luto.
Ah, uh, ako para sa'yo. Ikaw muna.
Oh, ako muna, titikman muna natin yung burger.
Oh.
So, with the sriracha ba to? Spicy sauce. Crispy, oh. Ang anghang nito. One, two, three, cheers.
Tubig?
Ma
Na.
Ito.
Sarap?
Ang crispy niya sa labas, guys. Tapos may gulay siya tsaka mga laman sa loob. So, ang sarap niya for me. Tikman mo, gaw. Walang.
Oo nga. Ang sarap nga.
Yo, malaman na malinamnam.
Sarap, sarap. Oh.
For me, this is eight out of ten. Sobrang sarap. Ito naman yung footlong nila. Same dun sa burger, crunchy yung ano, texture sa labas. Mmm.
Tama sa akin mga lasa. Like, sa kapal, sa dami ng serving.
Mmm. May rice.
May ano?
May kanin.
Uy, patikim nga ako.
Laki mo kumagat ah. Mmm. May kanin sa loob. Beef, rice, corn, vegetable, cheese, lahat na sa isa. Crispy on the outside, malinamnam on the inside. As you can put it with sriracha sauce. Mas masarap to, eight point two out of ten. Mmm. Tama to. <laughs> Tikim-tikim lang, di ba?
Ba?
Ba't inubos mo?
Ah!
Sarap. Oo, sir, naubos.
Ang sarap ng miracle.
Naubos! Ang sarap nito pero marami pang iba kaya dun tayo sa next. Okay guys, so nandito tayo sa pangalawang kainan. Ito naman ay churros by Isla Scramble. Only one hundred pesos isa with chocolate dip. Ako mahilig na mahilig ako sa churros. Favorite ko yan. So titikman natin. Ibili po ako isa. Dessert na agad tayo, Gar.
Eh syempre, sabi ko sa'yo, dapat hindi inuubos yun nandun eh. Nag-dessert.
Hindi nga dapat inuubos eh.
Nag-dessert ka na tuloy.
Pass ako dyan, sorry.
Ayaw mo ng dessert?
Pass ka dyan.
Mukha siyang masarap pero para sa akin,
Ay!
Bawal sa'yo yan.
bawal sa akin.
Ah.
So yung chocolate nila, hindi siya yung creamy, parang ano, mabasa-basa siya. Yung texture niya. Oh. Parang tubig.
Oo nga, no.
Diba? Tikman natin.
Wow.
Mm. Crispy din.
Ang sarap niyan.
Ang sarap.
Sarap.
Hindi ka pwede nito?
Hindi ako pwede dyan.
Mm.
Ang sarap. Ang sarap, no?
Ang sarap, gagi.
Sarap talaga.
Ano yun?
Tik tikman mo sa harap ni Jim. Parang may kakaiba pa sa loob eh.
Ano yun? Ba't ganun parang may pumuputok sa loob?
Mm-mm.
Hindi, I mean, parang kumakalat siya.
Explodes in your mouth. Ay, ang sarap, oh.
Mm.
Sarap.
Ang sarap.
Mm. Nilalabanan ko.
<laughs>
Nilalabanan ko.
Legit, ang sarap.
Nilalabanan ko. Ay.
Eh, masarap talaga. Ang crispy niya. Para sa pag kinagat mo siya, parang may pumuputok sa loob na flavors. Ayaw mo na talaga?
Talaga.
Tsaka hindi sila matipid sa sugar. Ang daming sugar. Ano rating mo dito, Gaw?
Kasi natikman ko ibang churros, auntie, kasi pag kinagat mo, ang, ang sarap nito.
Ito, masarap pumuputok sa loob.
Mm.
Ano sa akin to? eight out of ten. Pero kung mas creamy yung chocolate sauce, mas mataas yung mga eight point five. Pero ang sarap.
Ah, sa bagay. Pero quality siya.
Quality, quality. Dito, pinagpipilahan ng mga foreigners. It's the grilled balot. Sikat rin yan sa kahit saan parte ng Pilipinas. Alam niyo naman, grilled balot. So, puntahan na natin. Hi, bossing! Magkano ang isang balot nyo? Ano yan? Chili sauce tsaka onion rings. Sige, kuha kaming dalawa, bossing.
Pinakamasarap na balot sa tibuok kalibutan, nandito sa Siargao.
Yan!
Pampatigas ng... Ay, tuhod.
Tuhod. Tuhod!
Bakit naman ano?
Oo.
Tuhod yan, tuhod.
Kuya, mahilig ka ba kumain ng itlog?
Araw-araw.
Araw-araw <laughs> kumakain ng itlog.
Kumain ka ng itlog?
Ay! Balo, itlog ng balot.
Ah, itlog ng balot.
Mainit ba, kuya?
Walang mainit-mainit yan, pingisa.
So, ito yung itsura ng itlog nila.
Ha? Balut?
Ng ba- Ito yung itsura ng balot nila. Kaso, bawal kay Jim to. Jim, sayang, bawal sa'yo ito.
Ha? Kaya nga eh, parang doon lang nagsimula, no? Hanggang parang andun lang.
Oo, tapos na. High blood. Oo. Kasi, kasi masabaw yung sa harap niya, so usually iniinom muna. Ahag!
Sabaw.
Ito yung laman. Let's taste.
Gagi yung ulo. Tignan mo. Ulo ng sisiw. Ah, sarap.
Mmm! Ang sarap.
Lagyan mo si iligaw. Anti-high blood yan eh.
Ah, talaga?
Oo.
So, ito siya, tapos nilalagyan ng chili sauce para mas maging malasa.
Ano yan, anti-high blood?
Oh, pag may uh, manghang.
Yeah. Oo.
Ang sarap ng chili gaw.
Mas masarap sa chili sauce, hindi kasi ako masyado mahilig pag may suka. eight point four. Sarap. Yan o.
Mm. What's up, brother? You like to eat egg? What? No? It's good. Good egg.
Ah.
Hindi sila okay sa mga ganitong pagkain. What? Gonna, gonna throw up daw.
Ah. Ay, sorry ba?
Hey! Jack, right? You remember me, brother?
Yeah, I do, man. How are you?
You wanna eat egg?
Oh, I don't know, man. I, I ate the egg yesterday and I ne- nearly threw up.
You don't like balut? What? Why?
You guys, you guys want to eat balut? Balut! In English, it's pack.
Akin.
Pack. Hindi, pack, binalot. Pack. We're gonna ask our friends here. So, nandito naman tayo ngayon sa Rhea Store kung saan ang hinahain nila sa atin ay mga kwek-kwek, fishball, siomai, tapos meron pang cordon bleu, tsaka pansit, tsaka cheese stick, dynamite. Yan. So, ano tatry natin? Gusto ko kwek-kwek eh.
Kwek-kwek din ako. Mahilig ako sa kwek-kwek.
Ate, dalawang kwek-kwek. Jim, ikaw.
Ako din, kwek-kwek din.
Hati-hati na tayo sa kwek-kwek. Tapos, lumpia. Itong dilaw, kakaiba eh. Dalawa lang. Oh, so, nilalagay nila lahat sa cup. Parang halo-halo na siya eh. Parang buffet. So, try muna natin yung lumpia.
Ano? Ano tindida mo? Ayaw mo lagyan ito?
Hindi kasi siya nagsuka.
Lagyan natin yung sauce. Para medyo maalat pa eh. Suka to, ate. Suka.
Masarap. Tatakam na rin ako eh.
Ako din eh.
Ah. Mainit. Sarap, ate. Champion.
Champion.
Maalat siya pag walang sauce, pero pag may sauce, saktong-sakto.
Par parang kulang ano.
Mm-mm. Mm. Eh? Init, di ba? Sarap.
Quality.
Sarap.
eight out of ten. Ito naman, sa suka.
Bubuksan pa ba to? Ah, bubuksan pala to. Akala ko may butas eh.
Okay na yan. Ah, toyo suka to. Kwek-kwek na may toyo suka. Sarap. Pero hindi siya masyado mainit, tsaka parang feeling ko ma-high blood na ako eh. seven point eight. Sarap. So guys, nandito naman tayo ngayon sa mga Korean food.
Fifty per stick.
Ano po to? Ito yung fish cake, di ba?
Korean fish cake.
Ito.
Ah, seafood tofu, cheese dog.
Ah, so halo-halo. Ang galing kasi halo-halo yung in-offer ni Madam. Lahat po to gawa nyo.
Ay, hindi. Galing yan sa ibang bansa.
Sa ibang bansa.
Oo, in-order yan.
Sinip pa papunta dito.
Oo.
Grabe naman, imported pala. Titikman ko po.
Sige po, masarap yan.
Fish cake. fifty per stick. Ano yung masasuggest nyo, ate?
Ito, lobster ball.
Lobster ball.
Yan, crab.
Ito, halo-halo, no?
Oo.
O, sige, try ko to.
Combination.
Kasi ipiprito nila, ay, ang sarap niyan. So, yun guys, medyo natagalan na ginabi tayo kasi napag-converse pa tayo. Ito na yung kanilang food, fifty pesos per stick. Tapos finry nila. Tikman ka naman na yung lobster ball. Mm. Spicy sauce to nila, guys. Sarap. Lasa imported talaga.
Mm, diba?
Fresh siya, fresh!
Sobrang fresh, guys. Ano to, Nay?
Crab glow.
Crab claw. I love crab claw. Ang sarap, ang fresh. Tapos ito, fish cake. Dalawang fish cake na pa ito.
Ay, ayoko niyan. Masarap ba yan? Masarap yan? Yun nga.
Fresh. I'm a sucker for these things, kaya I'll give it mm, eight point six. Sarap.
Ang sarap.
Okay guys, so medyo paggabi na kaya baka hindi natin mapuntahan lahat, pero pupuntahan natin yung mga kakaiba na napapansin natin. Ngayon dito meron silang banana cake na iba-iba itsura at saka pomelo para maging healthy naman tayo. Magkano pomelo? Itong cake magkano? Bilang ko isa. Ano yung best seller sa lahat?
Yung banana upside down cake.
Sige, kuha ko isa. Meron silang banana cake.
Ay, ayoko niyan. Kumakain ng banana cake.
Sarap.
No, hindi siya sobrang tamis.
Ito mo. Kaya, hindi nga.
Diba okay siya?
Hindi ako kumakain ng banana cake eh.
Sarap. Hindi naman tamis pero malasa.
Sige nga.
Ako din, hindi ako nakain, masarap. Uh,
Sarap. Hindi ka magigilty. seven point nine. Hindi siya masyadong mahilig sa sweets eh. Pero masarap.
but may point nine.
Para pwedeng mag-improve.
Ah, okay, okay.
Hindi ko talaga
New trip. Next ha. Nandito naman tayo ngayon sa Lin's Takoyaki. Sobrang dami pang kainan guys. Hanggang dun sa dulo oh. Busog na kami. Lin's Takoyaki. May ham and cheese, octopus, and calamansi. Ah, inumin, inumin. Bossing, ano yung best seller nyo?
Amin cheese, sir.
Ha?
Amin cheese.
Yung ham and cheese ba may octopus yun sa loob?
Wala, sir.
Gusto ko yung octopus.
Talaga naman.
Four pieces. Tsaka isang kalamanti. So ito na ang ating uh, takoyaki na octopus. May lagyan ng sweet sauce, Japanese mayo, chili flakes, tsaka itong bonito flakes ba ito or ano? Ang tawag dito, bossing, ulit?
Burrito flakes.
Bonito flakes, tama, oo. So kasi mahilig ako sa spicy, dadagdagan pa natin yung spicy powder.
Robas, sir. Robas. Hindi.
Thank you. Bagong luto. Cheers.
Yan lang. Eh, mama, apat lang.
Mm! Cut nyo. Ang init, kuya. Sarap. Ang sarap ng takoyaki. Kuya, parang may kakaiba sa takoyaki niya. Ang sarap ah. Sino nagtitimpla niyan?
Wala, sir. Si Ren, yung asawa ko.
Si Lynn. Ang sarap. Sobrang lambot nyo. Malinamnam sa loob. eight point four.
Ay!
Nguyain mo.
Ay!
Oo, wow na.
Bawal.
Bawal, dapat yun.
Ano mo yun, Pang?
Nabigla yun.
Ipa mo!
Ah, mukhang tanga na.
<laughs> Ah, nilunok ko tuloy, hindi ko tuloy nalasahan.
<laughs> Ano masasabi mo?
Hindi ko alam kung masarap. Mainit na yung natikman ko.
Masarap siya, masarap siya. Mainit lang.
Init ang putek. So si Ate Joan palagi yung kasama namin.
Hindi na kuha sayang. <laughs> Sabi ni Direk, ang sarap pa ng pagkasubo. Medyo mahaba-haba na ang nalakad natin. Ay po. At ngayon may nakita tayo, meron din pala silang lechon dito. Magkano po ang isang lechon nyo?
ninety-nine pesos, sir, with rice and drinks na po.
ninety-nine pesos.
Yes po.
Ito pong buo.
Ay, hindi po.
Ay, ito pala. Sorry, sorry. Ito pala. <laughs> Akala ko ito. Sabi ko, mura naman eh. ninety-nine pesos with rice and...
Yeah, rice, rice and drinks na po.
Ano yung drinks nyo?
Ah, kalamansi.
Kukuha akong isa. Bagong luto ba to?
Yes po.
Hati na tayo, parang hindi ko kaya ma-high blood na ako eh.
Hati tayo. Oo. Ma-high blood na kami. Parang kanina pa kami kumakain ng pang high blood. So, ito ang kanilang lechon rice with drinks, ninety-nine pesos na sulit ha. Kanino timpla to, bossing?
Ako po.
Ano pangalan niyo, idol?
Richmond po.
Richmond Moreno.
Ah, Richmond!
Ah, Richmond. Thank you, Richmond, ha.
Richmond!
Okay na yung timpla.
Hindi, Richmond nga eh.
Richmond ka, Richmond.
Richmond.
O, tikman na natin yung lechon. Ito yung balat. May sauce ba to?
Nainggit ako ah.
Oo. Narinig mo? Oh, bago. Mmm. Okay na kahit walang sauce.
Nahulugan ka pa.
Ang nahulog yung balat.
Wala na yan. Lagpas na five seconds eh. Ang bagal mo mag-react.
Ang laki ng... Ay! Ang sarap! Malamig lang. Malamig, medyo malamig na siya. Parang nagtagal na. Pero lasang-lasa mo yung lechon. Masarap yung lechon. Masarap yung timpla. eight point three.
<laughs> Yes, sir!
O sa'yo, malaking balat.
Hindi kasi ako gusto ko meron ganito eh.
Tsaka, good price ha. ninety-nine pesos. Wala masyadong ganyan akong ganyan nakitang price sa Manila na may rice na may drinks na ninety-nine lang.
Gusto ko may garlic para anti, ano yan, high blood.
Worth, worth it. High blood.
Ah, pangontra.
Aray, ang sarap! May isa pong sumisilip ngayon. No?
Masarap yan, kuya.
<laughs> Bigla may isang sumilip.
Masarap yan, kuya.
Ang sarap.
Wow. Wow.
Ay, linagyan pa ng sauce.
Wow. Parang the best yun, ah.
Oh, ninamnam yung balat. Ay. Mm. Ang lutong.
Last.
Last. Hindi mo nakain ngayon ah. Mm. Ay. Parang gusto mo rin, buddy.
Titikman ko lang ba?
Titikim lang.
Tikim lang, ah.
Gusto mo ba ng balat? Ma pwede, magkano po ba pag balat lang?
Pwede ba?
Gagi, masarap. Masarap yung sauce.
Hindi ko natikman na may sauce.
Sabi mo kasi, okay lang na walang sauce eh.
Lagyan mo, oh.
Ito na.
Kagi, ang sarap.
Subukan na kita, sir.
Yan. Alright.
Ang sarap ng sauce. Ano sauce to?
Ang sarap talaga.
Lechon sauce po, sir.
Grabe yun. Busog ako dun ah.
Ang dami nating nakain.
Ang sarap, ate! Ay, kuya!
Ate, kuya yan.
Ate, kuya, brother.
Pwede kumakain ng lemon yung juice?
Oo nga pala, may juice pala to.
Sarap.
Unlimited din yan.
Unlimited din yan.
eight point five pala, ang sarap may sauce.
Ah, yung pala yung bago.
eight point six na. eight point six.
Madadagdagan pa yan pagkatapos ng
Oh, mga anti high
Ay, blood.
High blood.
blood, pineapple juice.
Pineapple ba to?
Pineapple yan.
Kalamansi, hindi pineapple.
O di anti ubo, diba?
Oo, anti-ubo. So yun guys, hindi na namin natapos lahat ng food stalls doon dahil biglang bumuhos yung ulan kaya umuwi na kami agad para makapag-shower and everything. Pero yun nga, meron pa kami isang nakita doon sa hindi namin natikman, yun ay yung meron din silang mango sticky rice. Pero sa lahat ng pagkain na natikman namin kanina, feeling ko ang pinakamasarap sa akin ay dalawa. Yung lechon, kasi sobrang sulit niya for its price, at yung ano, Korean street food na stall nila. And I guess this is it for this video. Grabe, kung ako sa inyo, nasa Siargao kayo, puntahan nyo na yung ano, Afam Bridge dahil ang daming choices. At friendly rin yung mga tao, yung mga tourists doon at yung mga lokal doon. At dito ko natatapusin itong video na to. Thank you very much for watching. Ang susunod na video natin ay yung mga explorations na na ginawa namin dito sa Siargao.
Subscribe to Agassi!